Kasabay ng pagsisimula ng pangangampanya para sa darating na Barangay at S K Elections o B S K E, nangangamba ngayon ang environmental group na Ban Toxic sa panganib na idudulot ng mga campaign materials. Sa panayam ng S M N I News kay Thony Dizon ng Ban Toxics, karamihan sa mga ginagamit ngayon ng mga kandidato na campaign materials ay gawa sa P V C at plastic.
Isa sa nabantayan natin, halos karamihan gumagamit talaga nitong mga P V C uh, tarpaulin, uh, na kung saan um, siguro mga, mga ilang beses na natin itong ipinanawagan na talagang ito ay ano eh, malaki yung naidudulot na pinsala sa ating kalikasan dahil nga dun sa klase ng mga materyales uh, na ginamit sa ganitong uh, campaign materials. Kabilang na dyan yung plastic uh, na klase ng mga campaign materials at itong mga P V C tarpaulin.
Anya, magdudulot ito ng tambak na basura, lalo't sa buong bansa magaganap ang B S K E. Magugunita anya na nakabilang sa nais matugunan ng kasalukuyang administrasyon ay ang problema sa basura dulot ng paggamit ng plastic. Maliban naman sa problemang maidudulot nito sa kalikasan, sinabi ni Dizon na may masamang epekto rin ito sa kalusugan ng tao.
The more na pinoproduce kasi yung ganitong klase or the more na tinatangkilik yung ganitong klase ng uh, mga campaign materials, ay mas uh, dumadagdag siya dun sa volume ng uh, basura dito sa atin. At the same time, ay yung exposure. Sa totoo lang, uh, itong P V C tarpaulin at maging yung plastic, pag bagong gawa ito, nagre-release kagad ito ng hindi uh, kaaya-ayang uh, amoy. Uh, masangsang yung, yung amoy nito at talagang kung ikaw ay medyo may respiratory problem, eh, siguradong mapipinsala kagad, no, yung kalusugan mo. Eh, imagine mo kung gaano karami yung uh, gagamit at uh, magkakabit nito at talagang uh, delikado talaga eh, yung ganitong klaseng mga materyales.
Kaugnay nito, hinimok ng Ban Toxics ang mga kandidato ngayong B S K E na sa halip na magdikit ng maraming tarpaulin ay mag-ikot na lang ang mga ito sa kanilang mga kabarangay. Samantala, nakahanda naman ayon kay Dizon ang kanilang grupo na tumulong sa COMELEC sa pagtanggal ng mga iligal na campaign materials kasabay ang paghimok sa poll body na gumawa ng regulasyon na magbabawal sa paggamit ng campaign paraphernalia na makasisira sa kalikasan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermoso, S M N I News.